For today's ganap nga guys, ayan, binalikan ulit namin ang Paisano Pizza Hut dito sa Wanchai guys, diba? Ang lalaki ng kanilang servings guys, one slice lang, ayan, sulit na sulit. Ayan, tara guys, kain tayo!
Oh. Kinamay talaga. <laughs> Baka masobra na ano ako nito kasi maano to eh.
Ano naman?
Maano to, maanghang masyado.
Yung Tabasco, hindi naman.
Di ba? Yung isa kasi spicy nito. Ito lang talaga guys ang nagpapasarap, ang Tabasco.
Tabasco.
O 13 minutes natin yan guys.
Kaya nga. I-ano mo na lang, i-forward. Ano ba yun?
Ganyan na. Gina-upload ko ng ganyan. Wala nang ka-effort-effort. Pati sa Pepsi hati, lagyan mo na dito yung straw mo. O, di ba? O.
Ating kapatid.
Ating kapatid guys. Yan talaga ang buhay.
Tipid-tipid. Kung saan makakatipid, dun tayo.
Anong flavor nga nito, Jo?
Pepperoni.
Pepperoni. Pepperoses.
Pepperoni pizza.
Pero mas masarap, ikamayin mo na lang, parol mo ah.
Mas masarap, kinakamay naman talaga natin. Ang hirap ano yun eh.
Ano to? Eh, magkaganyan mo lang. <laughs> Ay na. Mas maganda rin naka-video ka.
Ano?
Mas maganda nakalagay ka ng video.
Mag?
Nakalagay ka ng video dyan, oh. Yung cellphone. Hindi mo feel pag nakaganito. Magkano nga yung medium?
125. Ay, 145.
Grabe, no?
Bitin tayo doon.
Ganyan kalaki. Pero si Sisi bumibili niyan isa, no? 200 ata yung mahigit eh. 240 ata yan eh.
Nung nag-birthday siya, di ba? Ilan lang tayo kumain nun?
240 ata kasi hindi ba nagtampo-tampo no? Tama ba yun? Nagtampo.
Sino? Ilan lang?
Tama hindi. Ganun tayo nun.
Saan yun sa akin dito?
Wala pa. Hindi pa ako nanonood ganun.
Oh, ito, basa na.
Itong akin nakasuksok yan.
Wala man lang libreng tissue dito.
Kaya nga.
Sabi ko na maanghang, sabi mo hindi.
Hindi.
Ako talaga, ano na ako sa anghang dati, grabe ka-addict ko sa anghang. Ngayon, hintay mo na,
Ano yan? Cheese tayo.
lagyan mo nga, mayroon pala.
<laughs> Sana all.
Kulang sa sarap.
Masarap to yung pampaalat.
Lagyan mo nga.
Dati parang wala namang ganito.
Kaya. <laughs> Paano na ba? Bawi na lang dito.
Yan yung ano, yung shredded.
Lagyan natin ng bitchin. <laughs>
Kanda hilo-hilo na.
Kainin ko na lang to guys, kakamayin ko to. Ang hirap. Ayan, roll. Oh, di ba?
Mas maganda nga ganyan.
Di ba?
Oh! Sa inyo na!
Nagkanda putol-putol.
Mina!
Kanda putol-putol.
<laughs> Nahulog!
Ang hirap ano no?
Mm.
Dapat ano kutsilyo.
Kamay talaga to.
Kaya dapat kamay talaga yan.
Nag-uutang si ano.
Huh?
Nag-uutang.
Nag-ano?
Nag-uutang.
Oo, kaya.
Nag-apply siya kanina si CSS.
Para makuha niya ng bahay na mo, maulan sa problema.
100 lang.
Habang maaga pa kamo, may nakita na sa'yo.
Mm.
Kaysa, alam mo kasi, pag wala siyang ano, kung kani-kanino niya magbibigay, at least makokontrol niya.
Mm. 30 na ang napadala niya.
Grabe. Isa lang anak niya.
Mm. Kasi hanggat may hawak ka.
Grabe. Hindi ka
Ha?
Hindi mo lang bigay, bigay ka ng bigay.
Pag may hawak ka. Sinamahan namin kanina.
Ako ngayon hindi na.
Pang ano ko na.
Kaya, tapos pag tinubos yun, may pera ka pa.
Pambayad dun sa nag-aalaga. Buo na yung sahod ko.
Ha? Ha?
Saan?
Ay! Ay, oo.
Ito? Yung nakaitim?
Ay, oo.
Ah? Sa ano? USM?
Minsan. Iba-iba naman kasi, magpa-part-time siguro sila.
Part-time siguro. Malaking tulong din ang may part-time.
Ma'am Nancy nga, ano siya. Pero hindi na ako nagpapaano yung i-advance niya kasi parang tinatamad na ako.
Mm.
Sabi ko kada ano na lang.
Kada punta.
Nung nag-aano ako noon, di ba? Nung nagpa-part-time ako noon, ang
Di ba? Di mo chinat yung part-time mo ngayon.
Wala na siya dyan. Nasa Canada na.
Kasi mami-message mo pa naman yun sa Messenger, eh, ano, WhatsApp.
Oo, sa WhatsApp.
Di ba na-feel ko pa, kasi ganyan-ganyan. Ang tagal ko na rin hindi nakapag, ano. Pero hindi nga mainit, no?
Ayan. Ininit na.
Kaya nga, pero hindi masyado.
Mm.
Madalian siguro. Tingnan mo sila kinamay din, o ginanito rin sa akin. 7 minutes na, di ba? Hindi na sila.
Konti na lang. Parang malabo yung camera mo.
Hindi kasi naka, ano, brightness. Mamaya i-brightness lang. Diyan sila, Tintin, oh. Papunta doon ang church nila. Tapos iliko pa rin.
Mm.
Pag umaga dito pila, grabe.
Mm. Makaisa ka lang. Busog ka na eh.
Kaya nga. Mamaya yan, ibigay mo yung rice.
Mm. Nasa dyan.
Gutom yan, mamaya. Magutom siya.
Ako okay na to.
Ako, okay na, sanay na ang tiyan ko.
Ako din.
Kailangan mo talagang sanayin ang tiyan paunti-unti. Huwag mong biglain.
Mm.
Ano?
Buti nga konti na lang yung tira ng tatay nila eh. Milyon kaya yan.
Hmm.
Pamilya pa.
Kaya. Buti kamo walang nag-interest na mga ano, ibang anak. Ngayon
Sila naman ang ano, original.
saka parang may pera din naman yung asawa nung ano, yung pangalawa.
Hmm.
Hindi man siya nag-i-interest, 'di ba? Pinahiram pa nga sila.
May asawa yun. Yung babae.
Ah.
Kaya nga tinago yung bata. Sa kanila lumaki.
Kaya pala. Hmm.
Kaya ang ginagawa.
Kaya malaki din ang ano nila, utang na loob siguro kasi pinalaki din nila.
May asawa yung ano.
Hmm. Yung parang ano din parang
Sa lugar namin.
Ah, bale taga lugar niyo rin.
Hmm. Kakilala pa nung ano. May kamag-anak kaming asawa nun.
Ayun.
Doon sa lugar nila.
Pero hindi niya yung matatago, eh.
Hmm.
Ngayon siguro baka alam na.
Malalaman at malalaman niya.
Hindi ba alam?
Hindi pa rin. Yung kapatid lang niya may alam.
Hanggang ngayon nasa kanila pa rin?
Hmm. Wala na. Nandun na sa kapatid niya.
Hmm, kasi pinapatay niya yung ano. Kawawa naman yung bata.
Kaya nga, tinatago.
Pero 'pag may isip na yan, wala na siyang ano.
Ayaw nga sumama dun.
Ilang taon na?
Anim. Anim. Hmm. Biro mo na si Ann nagpalaki. 6 na taon.
Grabe. Kaya pala mahal na mahal ni Ann.
Hmm.
Sabagay, wala naman talagang alam yung bata.
Hmm. Yung ano, may asawa din yun. Ano din yung babae? May asawa tapos
Supportive din. Saka, supportive din siguro, nagpapadala siguro kay Alden.
oo.
Pero malalaman niya, hindi niya matatago.
Hindi yan matatago.
Lalo pag lumaki ng bata na alam niya nanay niya yon.
Hmm.
Pwede pa na itago na, ano, hindi niya mama yung ano, nandun.
Wag ko pauwiin doon. Hmm. Pag lumaki yan, hahanapin niya yung nanay niya.
Hmm.
Tapos makikita niya yung ibang kapatid niya.
Oo, wala na.
Magsi-search yan.
Pero alam niya kung sino nanay niya.
Oo. Kinuha na nung ano.
Ah,
Kinuha na nung babae. Pero hindi alam ng asawa ng babae na may anak siya.
malalaman din yan.
Malalaman din niya. Grabe yung ano no, yung babae. Tinago. Paano kaya niya natago yun, no?
Oo nga eh. Saka, kawawa yung bata, alam mo, ano yun siya niyan.
Hmm.
Kahit sabihin na sinusuportahan ka, Magbaka mamaya, magrebelde pa yan.
Bakit mo ako tinatago? Hmm. Maigi na sanang di niya kinuha dito eh. Kila ano?
Oo.
Yung kinuha pa niya.
Kasi napamahal na, paano, kumusta na naman daw kaya?
Hmm.
Okay naman.
Gusto nga magpa-uwi sa kanila.
Ah, baka mamaya maltrato. Kawawa naman. Kasi doon na siya lumaki kay ano.
Hmm.
Lalaki?
Babae.
Ay. Kawawa naman. May kalaro sana yung anak ni Al.
Hmm. Kaya nga. Kaya kinuha daw yung babae.
Baka nag-interest naman sa padala yung ano. Kasi siyempre mag-suporta na yun.
Kapatid, no? Hmm.
Sa ano kapatid, wala na yung tatay eh.
Dapat nung baby pa. Eh, ngayon malaki na.
Mm. Ano lang kay Al wala magagawa?
Wala. Kapatid lang nila yan eh. Anak niya yun. Nanay yun.
Oo, wala na yung papa eh.
Hmm.
Kawawa naman. Ay, kain di kayo? Ay, ay, <laughs> meron na? Ay, Diyos ko. Paano hindi nakita nagbuntis?
Ano ba yan? <laughs>
Baka sa ibang bansa siya nagbuntis.
Pag tumata, saan sa ibang bansa. Umuwi lang daw.
Tapos paano ay, hinatid lang.
Ay, hindi ko alam kung paano yun. Paano yung setup nila, bakit, paano na, hindi nalaman buntis.
Siguro pag nagbibideo call, ganun lang.
Mukha lang. Kaya nagpursige din ko umalis.
Oo, kasi hindi wala na sa papa niya.
Hmm.
Huwag mo na kamong isipin si Iday nga. Graduate yan ng teacher, ang major niya English.
Hmm.
Oo.
Yan ano, BS Math. Sa bangko yan nagtrabaho.
Oo, pero pwede rin siya mag-ano dito eh.
Hmm.
Tanong-tanong siya dito.
Balak nila mag-ano, mag-Europe.
Accountancy pala siya.
Math. BS Math.
Ah, ano siya, major niya math.
Pero nagtrabaho siya sa bangko.
Pag nakaluwag-luwag na siya, na may ipon na siya, sa kanya na ano yung grenadate niya. Doon na siya mag.